Pagruso kan mas dakul nang turista antes pa man an barakasyonan, nanotaran na kan Pasacao Tourism Office. Alagad an pirang resort sa banwaan nin Pili, Camarines Sur, kabaliktadan kaini an naeeksperyensya. An iba pang detalye sa report ni Jessica Calinog.
Kada ikatulong aldaw, pigriribayan ninda Nanay Juanita an tubig sa saindang swimming pool. Pag-andam subuot ini sa pag-abot kan mga ekskursyonista na an hanap, malinig asin preskong makakarigusan. Alagad sa ibong kaini, didikit man giraray daa an naglalaog sa indang bisita.
Ay, hindi tulad last year na ano siya, tong marami. Ngayon, timala, wala masyadong tao. Papasok lang pa lang ng ano, marami na. Ngayon, wala talaga. Pero ang hirap mag-ano ng tao. Yung sige, ang ini-expect namin na maraming tao, pero wala naman eh. Parang ang hirap talaga sa taon na ito. Parang taghirap.
Piga-antisipara naman ninda na malaymay talaga ang negosyo paglaog kan tig-init. Nahihiling ninda na nakaapektar digdi an bakasyon kan mga estudyante na bulan pa nin Hunyo mapuon. Iba man ang sitwasyon sa banwaan nin Pasacao. Sa record kan Municipal Tourism Office, paglaog pa sana kan bulan nin Pebrero, nanotara na an pagruso kan mas dakol na turista sa mga karigusan sa banwaan. Poon Pebrero hasta sa presente, labi 3,000 na ang tourist arrival sa banwaan tuyong weekend.
Nag-establish na kami kang samuyang TAMC, yung Tourist Assistance Monitoring Center. We started last February. And dapat po kaya in January, kaya lang for manpower requirements, medyo nagkulang po kami ng mga tao.
Day pa 100% kan 52 na mga resort sa Pasacao ang nakarenew na nin permits para sa saindang operasyon. Padagos pa man ang business tax campaign sa gabos na negosyo sa banwaan. May pagirumdom asin pakiulay man ang Philippine Coast Guard sa publiko nganing makalikay sa mga insidente siring kan pagkalamos.
Nga po, pagka hindi naman marunong lumangoy, huwag na pong gigitna. At sa mga bata pong mga kasama at yung may mga kaedadan na, sana po mabantayan po ng mga family para maiwasan natin yung ganong mga pangyayaring aksidente. Ano, huwag mag-inom masyado at huwag nang gumitna at maglangoy.
Nakaantabay naman ang opisina sa piga-antisiparan na pagruso kan mga biyahero sa pantalan kan Pasacao sa Semana Santa. Kaibanan si Gerald Gandia asin Jovel Obiso, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.